After sa iba't ibang food fest at mga pagkain na tinikman natin during sa Kadayawan ng Davao, dito na naman tayo sa peryahan.
Cotton candy? Kaniyo?
Dito sa labas ng perya, mayroon na rin mga pagkain na nakahilera dito. Mga pambata nga lang itong mga nakadisplay dito ay mga cotton candy, money, mga accessories, mga balloons na iba't iba ang mga hugis na pambata rin.
Palitan na to balon si Choco.
Malilibang talaga at maaaliw yung mga bata pag napunta rito. Ang pangalan ng peryahan dito is Rio Carnival na makikita sa Buhangin Diversion Road, Davao City. Ang entrance fee is fifty pesos para sa mga adult, sa mga pambata naman, kalahati yung entrance fee.
Kani diri tayo.
Pagpasok sa loob, makikita mo na kagad ang iba't ibang rides.
Tara, Ferris wheel pero
May Ferris wheel na sobrang lakas naman ng ikot. Parang hindi ata pam pamatanda to, pambata lang talaga to, yung malalakas yung mga adrenaline. May mga duyan-duyan na boat, tsaka may roller coaster, swing of death, mayroong wall of death, at kung ano-ano pa.
Very close.
Isa sa mga gusto namin panoorin dito ay ito yung wall of death, kung saan yung dalawang motorsiklo yung, uh, mag-ikot-ikot doon sa malalim na wall, yung parang balon.
Saka na. Saka na ta sa hagdanan na.
Titingnan natin kung gaano sila kagaling. Pagdating namin doon sa taas, ito yung bumungad sa amin, yung swing of death nila na sobrang lakas umikot.
Smigo na noy. Opo dyan mga seatbelt.
Halos lahat ng mga tao tumilapon doon sa kanilang mga upuan.
La la la.
Buti na lang may mga safety belt naman sila.
La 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 la.
Parang walang gustong sumakay sa amin sa rides na to kasi ako takot ako sa height. Yung misis ko naman buntis, tsaka yung isa namin kasama matanda.
La la la. La la.
Kaya walang naglakas ng loob sa amin na sumakay sa rides na yan.
Wala gikuyog.
Kasi sobrang nakakatakot, parang naiiwan yung kaluluwa mo dun sa taas. Halos mga bata lang talaga na malalakas ang loob ang sumasakay dyan sa sobrang lakas ng mga hiyawan nila.
Ay naay ko andre kay babag sa to.
Matatakot ka na talaga sumakay. Andito kami ngayon sa tuktok ng Wall of Death. At ito yung view na makikita sa taas. Maganda yung mga lights, maganda tingnan yung Ferris wheel sa taas. At saka yung mga boat, hindi nga lang masyadong klaro kasi ang layo na namin dun sa mga rides na yon. At ito na yung pinakaantay namin, magsisimula na ang Wall of Death. So isang motor muna paikot-ikot sa wall. Mula sa pinakababa hanggang sa pinakataas ng wall. Siguro ang lalim ng wall na to mga isa't kalahati na palapag ng building. Habang paikot-ikot siya sa wall, meron din nagbibigay ng mga pera. Inaabot sa kanya yung pera, hinahampas niya para mahulog yung mga pera na yan. Pag first time mo talaga mapanood to, masasabi mo talaga na sobrang galing na ng mga to. Pero sa ilang taon na ginagawa na nila ito at sa ang dami ng peryahan na napuntahan na nag-show sila na ganito, syempre makabisado na talaga nila kung ano ang dapat gawin at paano nila gawin yung tama para hindi sila mahulog dun sa, sa ibaba. Simple explanation dyan is law of physics. Speed plus gravity, kaya sila dumidikit dun sa wall. Mamamangha ka lang kasi talaga kasi malakas na yung ikot ng motor, tsaka binibitawan pa nila yung manobela. Hindi na sila nakahawak doon. At ayan na guys, nagpaandar na yung isa. Simula muna siya doon sa pinakailalim, dalawa na sila paikot-ikot doon sa wall hanggang Magkasabay na silang dalawa. Na sobrang lakas ng andar ng mga motor nila, halos hindi na kami magkarinigan dun sa loob. Hindi biro yung gin- ginawa ng dalawa na to kasi buwis buhay talaga to kasi anytime pag pumalya yung mga motor nila or magkaroon ng mechanical problem, talagang mahuhulog sila dun sa baba. At saka delikado din yung mga kinalagyan ng mga audience dun sa taas kasi anytime pwede mag-overshoot tong motor na to at dumiretso dun sa mga audience. Although may harang naman na ano, na parang bakal, kaso delikado pa rin kasi pag sa lakas ng takbo ng motor na yan, pag lumusot yan, diretso talaga din sa mga tao. At natapos din sa wakas, sa lahat ng mga pinuntahan namin ng rides guys, sa awa ng Diyos, wala talaga kami nasakyan kahit isa kasi natakot na yung wife ko at saka yung isa kong kasama. Kaya dumiretso na kami pa uwi.